Okay mga boss, magandang tanghali po ulit. Tapos na ulit yung dalawang araw na off natin. Ngayon, pasok ulit tayo. Duty ulit tayo, mamaya responde ulit tayo. Doon po pala sa mga nag-subscribe, maraming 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 salamat po. At doon po sa hindi pa po nagsasubscribe sa YouTube channel ko, paki-like, share, follow nyo na rin po at subscribe nyo na rin po yung YouTube channel ko para lagi rin po kayo updated doon sa mga video yung ina-upload ko araw-araw. So paano mga boss, pasok na ako, mamaya na lang ulit. Okay mga boss, first run natin ngayon. May kukunin tayong pasyente sa may C4 Tañong. Ang case ng patient natin, dinudugo, buntis. Kaya dyan lang kayo. Siyempre kasama natin yung Delta natin, Mark U, Responder 21, Responder 60 nasa likod, Responder 42. Tara, responde tayo.
Okay mga boss, nahatid na natin yung patient natin dito sa may Tondo Med. Nasa loob na rin yung patient natin. Ina-assist na ng doktor saka ng nurse. Bali, kinuha natin yung patient natin dito sa may barangay Tañong sa may C4. Case ng patient natin, dinudugo saka buntis kabuwanan na. Siyempre kasama pa rin natin Delta natin, Mark Q nasa unahan, Responder 21, Responder 60 nasa unahan din. Responder 42 hanggang sa susunod na video. Ingat kayo lagi mga boss.